Okay, another viral singer. Panoorin natin si Idol guys.
Sa video na to, kakantahin ni Idol ang napakagandang awiting Dance With My Father Again.
Nung ako'y bata pa, nang iwan ako ng aking ama, bata lumuluha na, di kaya ni nanay nang ewan ka, sa akin ang may bumulong.
Ganda ng boses.
Taas ng range ng boses.
Sabi ni tatay na huwag iiyak, malungkot ko aking ama.
Galing.
Pagkakataon na mayakap ka, at masabi ko na mahal ka, Ama.
Grabe. Ang ganda ng quality ng boses ni Idol.
Awitin ko ay alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama.
Grabe, nakakapanindig balahibo ang boses ni Idol.
Ako at si nanay, iniisip ka. Sa panaginip na lang tayo nakikita. Kwenta natin dati, naalala mo no, kasama ka, haplos na galing sa'yo.
Grabe.
Mga payo na tinuro mo, di malilimutan aking ama.
Ganda ng boses ng batang to.
Ang pagkakataon na mayakap ka at masabi ko na mahal kita, Ama. Awitin ko ay alay ko sa'yo, mahal na mahal.
Linis.
Mahal kita, o aking ama. Sometimes I listen outside her door. I pray for mother cry with you.
Yeah. Galing.
I pray for even more than me.
I pray for even more than me.
Grabe naman yung boses ni Idol. Napakataas. Suwabe.
Nice one. one twenty. Heart mo. Nice. seven hundred twenty. Grabe yun. Nice one. Uy, grabe. Nag, nag ano pa guys. May additional five free, free spin pa oh. Grabe yun oh. Ang ganda guys maglaro sa application na to. Let's go. King. Nice one. seven twenty. Nice one. Nice one. Guys, may, may ano pa tayo oh. May speed na. Grabe, three thousand. Flower. Nice. Let's go. Grabe. Paldo tayo ngayon guys. Mamigay tayo ng balato syempre. Nice one. Jack mo, jack mo. Grabe, one six, paldo, one two. Yan pa. Oh, grabe, two thousand, oh. Wow. Paldo tayo ngayon guys. Grabe. Grabe yun, no? seventy thousand two hundred ninety guys. Dito na kayo maglaro sa application na to. Napaka-legit. Lalagay ko sa comment section yung link.